Good morning, sir. Um, eto na po pala yung mga papers na need doon sa pinapaprocess ko.
Anong sabi mo? Sir? Hindi mo ba nakita? Ang pula ng labi ko, tapos sasabihan mo akong sir?
Pasensya na po ah.
Pasensya. Pasensya mo yung mukha mo. At saka isa pa, tingnan mo nga yung suot mo. Dinaig mo pa itong suot ko? Dapat, pag pumasok ka dito sa opisina ko, nakapang Pilipiniana ka. Nang sa gayon eh, karespe-respeto ka namang tingnan.
Eh ma'am, wala naman pong nakasulat na bawal ganito yung suot.
Che!
At isa po po, hindi naman po ako opisyalis dito para mag-Filipiniana, di ba?
Tumahimik ka! Kuda ko ng kuda. Ang laki naman ng bibig mo.
Ito na nga po yung papel.
Kaya na! Ano ba yan? Ang daming kulang! Wala kang S S S Pag-ibig, PhilHealth, N B I, and the rest. Lalong-lalo na yung resibo ng huling pinagkainan mo, wala.
Eh, ma'am, ang dami niyo naman pong requirements. Eh, wala naman po yun sa online.
May reklamo ka, ha? Kung may reklamo ka, pumunta ka doon sa La Union. Ngayon, kung hindi mo alam paano pumunta doon, magkabayo ka kasi alam ko namang wala kang pamasahe. Ngayon, pag nandun ka na sa La Union, may sampung building ka makikita doon. Tapos pumili ka ng isa kung alin doon yung gusto mo. Tapos umakyat ka ng third floor. Tapos pagka nandun ka na sa third floor, andun makikita mo yung ano doon, yung mga officer doon. Tapos pag na-approve ka na, bumalik ka dito sa opisina ko. Pero bago ka bumalik dito sa opisina ko, siguraduhin mong nakapag-login ka sa official website namin. Alam mo kung ano yon?
Ano po?
Kaya alam ko sa'yo, tinatanong mo pa, tanga ka ba? Siyempre, ituturo ko sa'yo, tatanga-tanga ka eh. Mag-login ka sa w w w dot wala akong pakialam dot com. Gets?
Bago niyo po yung website?
Oo! Syunga!
Ah, sige po.
Go out!
Sige po, balik na lang ako.
Wisit na babae yon? Dinaig pa yung ganda ko? Pumasok-pasok dito, hindi nakapang Pilipiniana? Lipstick, lipstick pa. Wisit siya. Dinaig pa yung ganda ko. Stress tuloy yung matris ko. Ang ganda-ganda na yung araw ko kanina.
Ay, hello po. Magandang araw po. Ah, mag magre-request po sana kasi ako ng birth certificate po.
Ano kailangan mo? Bakit? Ang laki-laki mo na, wala ka pa rin birth certificate?
Ah, hindi po kasi nawala po yung birth certificate.
Ayan tayo eh. Hindi kasi kayo nag-iingat eh. Ano, nasunog?
Ah, hindi po.
Nabasa?
Hindi ko po alam. Ah, basta po magre-request po ako ng birth certificate po. Kasi kailangan po ng school po yun para ma-request po ako ng I D.
Alam mo?
Ganyan na ganyan yung mukha ko nung kabataan ko eh. Alam mo kung hindi lang talaga, hmm, kung hindi lang talaga tayo magkahawig ng kabataan ko, nako, magagalit talaga ako sa'yo. Pero pasalamat ka. <laughs> Copy-paste na copy-paste talaga yung mukha ko eh. <laughs> Kinikilig ako sa tuwing naiisip ko yon. <laughs> O siya, sige, akin na, akin na, dali.
Sige po. Ito po.
<laughs> Okay, wait.
Ah, excuse me po. Hello po. Um, sasabay na rin sana ako sa kapatid ko. Kukuha rin po akong birth certificate.
Buwisit na guard na yon. Hinayaang makapasok yung kabayo dito sa loob ng opisina ko? Ano?
Ang sabi niyo po, kabayo?
Oo, bakit hindi ba?
Saan po yung salamin? Saan po kayo nakatingin?
Pigilan mo ako, Jay. Pigilan mo ako, Jay.
Joke lang po yun. Ang ganda-ganda niyo po. Kailangan ko po talaga yung birth certificate ko.
<laughs> Oh, kailangan mo ng birth certificate. <laughs> Tanda-tanda mo ng kabayo ka, wala ka pa ring birth certificate. Ano nangyari sa birth certificate mo?
Nanakaw po kasi yung bag ko kahapon. Nandun yung birth certificate. So, hingi ako ng copy.
<laughs> Paano naman mananakaw yon? Isalagay na yan, mukha ka pa nga magnanakaw eh. Saan na yung mga requirements mo? Huwag mo akong ngiti-ngitian. Sampalin kita dyan eh.
Wala nga po. Kaya nga po kukuha.
<laughs> Eh, tanga ka rin pala eh. Oh, alam mo ba yung requirements dito? Hindi, di ba? Gusto mo turo ko ba sa'yo? Malamang ituturo ko. Ano ako tanga para hindi ituro? Kailangan mo ng mga cedula, Pag-ibig, S S S, PhilHealth. Tsaka N B I, kumuha ka rin ng police clearance, barangay clearance, pro clearance.
Ano naman?
Dami?
Gigigil ako sa'yo eh. Tsaka isa pa, pinakahuling requirements. Kailangan mo ng bill o resibo kung magkano yung kinain mo nung huling araw.
So, hmm.
K- kailangan ba yun?
Sige po.
Ano ba?
Thank you po.
Malis na kayo.
Oh, okay po.
Wait lang, yung birth certificate ko.
Oh, ayan. Birth certificate mo. Umalis ka na. Umalis na kayo.
Oh, thank you po.
Nasisira yung araw ko sa inyo eh. My God. Nakaka-stress na ngayong araw, ha?
Ah, Miss Beautiful.
Oh, ano? Ano kailangan mo?
Ah, kailangan ko na sana kumuha ng panibagong business permit para sa negosyo ko na bagong bubuksan.
Ay na, patingin ng mga requirements. Sunod-sunod yung mga mukhang engkanto dito sa opisina ko, ha? Ano to, ha? Hindi ko tatanggapin yan. Kulang ng tuldok yung pangalan mo.
Ay, baka,
Hindi ko pipirmahan yan.
baka pwedeng lagyan ko na lang po.
Ano lagyan? Walang ganun. Tsaka hindi pwede. Kailangan mo muna kumuha ng abogado. Kailangan mo ng power of attorney.
Abogado, eh, hindi naman po kaso yung pinunta ko dito eh. Business permit.
Kailangan mo yon para mapalitan yung tuldok yung pangalan mo.
Ganun po ba?
Oh, ano? Magsasalita ka pa? Ano, may reklamo ka? Ha?
Eh, ano pa po ba yung mga kulang na requirements ko?
Marami. Gusto mo isa-isahin ko?
Ah, tulad po ng ano?
Sedula, PhilHealth, S S S, Pag-ibig. Oh, gusto mo pa? Oh, sige, dadagdagan ko. Additional?
Ano pa po?
Police clearance, barangay clearance, puro clearance. At yung panghuli, alam mo?
Hindi po.
Siyempre, hindi. Malamang ako lang nakakaalam.
Pwede niyo pong sabihin?
Yung last bill ng huling kinakainan mo. Ano, may reklamo ka, ha? <laughs> Kung may reklamo ka, pumunta ka na lang sa La Union.
Hindi.
Nandun yung complaint department. Hindi mo alam paano papunta doon. Malamang hindi, kasi tanga ka. Turo ko sa'yo. Siyempre, ituturo ko. Ano ako tanga para hindi turo? O sige, ganito. Malamang mahirap ka, wala ka pamasahe. Ganito gawin mo. Nandun, kilala mo si Don Consing, doon sa baba. Ha?
Magtatanong na lang po ako.
Hindi, may kalisa yon. Yun yung gamitin mo, papuntang La Union. Malamang wala ka kasing pera eh. Kung nag-jeep ka na lang sana, hindi mas mabilis. Kasi pagdating mo ng Heritage, may bus na doon eh, pa La Union. Ngayon, pag napadpad ka na lang La Union, may makikita ka daw maliliit na uh, sampung building. Tapos ayun, mamili ka lang dun sa isa kung ano yung gusto mo. Pili ka lang ha. It's your choice. You have the chance to choice. Oh, ah, may nakalimutan pa pala ako. Ngayon, pag andun ka na sa third floor, di ba nandun yung opisina? Ngayon, pag nakapag-file ka na ng complaint, tapos pag na-approve na, bumalik ka dito sa opisina ko ha. Tapos make sure na bago ka bumalik dito sa opisina ko para sa final hearing, kailangan mo munang makapag-login sa official website namin. At yun ay uh, w w w dot wala akong pakialam dot com.
Ha? Yun yun?
Yes.
Eh, ano po yung sasakyan ko sa labas? Kalesa?
<laughs> Kakasabi ko lang, di ba? Hindi ka lang pala tanga eh. Bobo ka pa. Umalis ka na nga!
Eh, pwede pa ba ikaw na lang sakyan ko? Mukha ka naman pong kabayo eh.
<laughs> Lakas yung tama mo ah.
Joke lang po! Easy ka lang!
Umalis ka na! Security!
Yes, sir!
Tanga ka ba? Anong sir, ha?
Ay, sorry, ma'am! Ano po yun?
Paalisin mo nga to sa harapan ko?
Ah, sir, tara na po.
Huwag na huwag ka na magpapakita sa akin, ha? Ano?
Ma'am, kalma na. Sige na, papalisin ko na.
Oh, ang stress naman today.
Araw to.
Excuse me po, madam.
Ano? Ah, oh, baby boy, ikaw pala yan.
Ah, pala, madam.
<laughs> Kilala kita!
Kukuha sana ako. Kilala mo ko?
Kilala kita! Ikaw si Francis, di ba? <laughs> Oh, anong sadya mo?
Kukuha sana ako ng business permit.
Business permit? Oh, asan na yung mga requirements mo?
Kaso wala akong dala eh. Kahit I D man lang, wala akong dala.
Ay, ano ka ba?
Okay lang ba?
Walang problema. Alam mo, actually, expected na talaga na pumunta ka dito eh. Kaya eto, hinanda ko na yung mga requirements mo. Kompleto na yan. Eto, eto, eto mga S S S, Pag-ibig, pero tapos na permahan ko na rin yung business permit. Kasi alam ko kasi yung ipapatayo mo ni business eh. Kaya naready ko na yung mga requirements mo. Ayan.
Alam mo, hindi ka lang maganda. Mabait ka pa.
<laughs> Ikaw talaga. Pinapakilig mo naman ako eh.
Wala na po itong babayaran?
Ano ka ba? Libre na yan. Pero, sa isang kondisyon.
Ano yun?
Autograph ako dito sa dibdib, tapos kiss sa lips.
Oh, walang problema. May pangano ka ba?
Oh, meron actually. Eto, eto, eto.
Yun o, yun o.
Ah, ito, ito pala!
Oh, yan.
Malaki! Ganda din ba kalaki yun sa'yo?
Ano ka ba? Sabi ko, mapagbiro ka kay.
<laughs>
No, pirmahan ko na.
Oo!
Sa leg na lang ha, para mas maganda.
Ay, bakit? Eh, gusto ko dito sa private party.
Ano ka ba? Pag sa leg kasi, kahit saan ka pupunta, makikita ng tao.
Ah, sa bagay, may point ka.
Ano? Pirmahan ko na.
O, dahan-dahan na, baby boy, ah! Ah, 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 nakikiliti ako!
Wait lang.
Ah, ah.
Ay, inaayos ko lang eh. Ano ba yan? Ang kapal naman ng libag mo.
<laughs> Ano ka ba? Hindi libag yan.
Oh, okay na.
Maganda ba?
Oo naman, kasing ganda mo eh.
Ah! <laughs> Hinihiling ako sa'yo.
Kukunin ko na yung requirements ko ah.
O sige.
Babe,
Ah, tapos na ba?
tapos na oh. Sabi ko sa'yo eh. Pag ako pumunta dito, kahit wala akong dadalhin, makukuha ko na agad.
Ang galing naman.
Babe? Anong babe, ha? Ibig sabihin, girlfriend mo siya?
Opo.
Oo, bakit? Ano, gwapo lang pala yung katapat mo para agad-agad na i-process mo yung mga papers eh.
Ay, hindi. Hindi na libre to. Hindi na pala libre yan. Wala nang libre sa panahon ngayon, no?
Binigay mo na yun eh. Naka-autograph ka na nga eh.
Oh, ano ba yun, babe? Alis na tayo.
Tara! Bye! Thank you!
Tagal ah. Saan ba yan?
Oh, Mayor!
O, buti naman dumating ka na. Nung oras na?
Ah, Mayor, pasensya ka na. Naka-break kasi ako. Bumili ako dun sa labas.
Naka-break? Alam mo ba ang pinagre-resign ka na ng taong bayan? Sa dahil sa pinagagagawa mo?
Oh, mga netizens! Kaya di ba yung kanina? Oh, ano, kumusta kayo?
<laughs> Kumusta? Lahat yan nagre-reklamo sa'yo. Ano ba gusto niyong gawin dito?
Dapat sir, tanggalin niyo ng trabaho yan.
Totoo. Pinahirapan ba naman kami pumunta ng La Union? Eh, hindi naman pala yung totoo.
<laughs> Paano ba yan? Ah, Marimar. So, pinagre-resign ka na nila. So, mas maganda siguro kung mag-resign ka na talaga.
Ah, Mayor? Mga netizens? Baka naman, <laughs> pwede po nating pag-usapan to.
<laughs> Pag-usapan? Bakit? May reklamo ka?
Okay, fine. Pero sige, Mayor, ha? Tatanggalin nyo din naman ako. Make sure na ibibigay nyo sa akin yung huling sahod ko.
Gusto mo makuha?
Oo.
O, ganito gawin mo. Pumunta ka ng La Union, doon sa complaint department. May tatlong building doon, mamili ka ng isa. Pagkaakyat mo ng third floor, kausapin mo yung officer doon. Pag okay na, bumalik ka sa akin. Okay? Isubmit mo yung S S S, Pag-ibig, PhilHealth, N B I, uh, Meralco, tubig, Nawasa, lahat ng uh, kailangan na resibo. At saka importante ha, yung huling kinain mo. Yung resibo nun. At isa pa, huwag mong kalimutan mag-login sa w w w dot wala akong pakialam dot com. Okay ba yan? O ano pa hinihintay mo? Umalis ka na! Para umabot ka pa! Alis na!
Che!
Bye!
Keep high.
Ah, huwag na kayo mag-alala. Lahat ng uh, requirements na kailangan nyo, papasikaso ko sa ibang, uh, sa ibang tao. Okay ba yan?
Sige po, Mayor.
Sige, Mayor, maraming salamat po.
Thank you po.
Salamat po. Mauna na po kami, Mayor.
Welcome.
Sige po.